Good morning guys. Dito tayo guys sa Camp John Hay dumaan.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Ito po yung Camp John Hay, dito po tayo dumaan mga ka-explore. So,
D J Chan Chan Sugang Remix.
dito po tayo sa Camp John Hay dumaan mga ka-explore. Good morning, good morning. Good good morning, mayo, mayong morning.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Kumusta po ang lahat?
Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo.
Mega mega love shout out.
Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow.
D J Chan Chan Sugang Remix.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo.
Good morning, good morning.
I wanna be a two to be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow.
Nandito pa rin tayo.
D J Chan Chan Sugang Remix.
Shout out po sa inyong lahat dyan. Dito po tayo sa Camp John Hay. Ito po yung The Camp John Hay. Diyan po ito mga ka-explore.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow.
D J Chan Chan Sugang Remix.
Ah, malamig pa sa ganitong oras. Medyo maaga pa kasi. Pero mamaya mainit na po dito.
Sir, good morning!
D J Chan Chan Sugang Remix.
<laughs>
D J Christian Sugang Remix.
Maunay music, music, gahi kayo, murag binangkal.
D J Chan Chan Sugang Remix.
Yan, hey, andito na po tayo mga ka-explore, Loakan Road. Nasa Loakan na tayo mga ka-explore. Palabas na tayo na dyan, hey.
Maunay music, music, gahi kayo, murag binangkal.
Yan, good morning, good morning. Shout out po sa inyo lahat mga ka-explore. Loakan Road na tayo. Good morning, good morning. Maayong buntag. Shout out sa inyo dyan. Mega mega love shout out.
D J Chan Chan Sugang Remix.
Ah, June two tayo ngayon mga ka-explore. Tayo June two ngayon, araw ng linggo. Araw ng linggo ngayon mga ka-explore. June two.
D J Jan Jan Sugan.